It's pulot time! Today is July twenty. Around ten in the morning, samahan nyo kaming mamulot ng mga itlog. Ayan, kung nakikita nyo yung paligid, basa yung ground kasi kakaulan lang. Siyempre dahil dun sa bagyong Crising. So hopefully lahat sa atin ay safe, lalo na dun sa mga flood-prone areas. Sana minimal damage at safe naman lahat. Kasi malakas yung bagyo eh. Pero ngayon, ayan, nag-start na siyang umaraw. Sana magtuloy-tuloy na. Kasi kawawa din yung may mga tanim na mga gulay, palay, mais. Baka mababad masyado sa tubig, mamamatay yung mga uh, tanim. Pero tayo, syempre, tuloy-tuloy lang ang pulot ng itlog. Umulan, umaraw, namumulot kami. Tapos napansin namin, lumiliit yung mga itlog nitong mga nakaraang araw. Kasi siguro dahil naninibago nga yung mga manok doon sa weather. Masyadong malamig. Pero okay lang. Ganun talaga. Ooh. No, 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 no. Eh, may mga nakukuha kaming ganito, soft shell. As in, yung mismong uh, shell ng itlog ay sobrang brittle or sobrang, uh, basta hindi, sobrang soft niya na madali siyang mag-crack. Pailan-ilan lang, pero halos everyday may, may nakukuha kaming ganyan. So kung may mga R T L kayo, pa-comment naman kung ano yung solusyon na pwede namin gawin para maiwasan namin mangyari yan.